Yan, ilang araw lang.
So hi guys! Good morning! At ngayon po ay kami punta uli sa taniman. At kami po ngayon ay magtatanim na ni ng tatay ng sitaw, okra. At yan po, maaga si tatay gumising at siya po gumawa ng panisik. Kasama namin si Malo, yan. Talaga lamang ready ready sa ulan. Yan po may jacket pa sa loob. Nakabota, hasyendero. At yan naman si Maloy. At naman si Nini, ngiting-ngiti naman na yan. Lagi naka-smiling face. Ang aming mahal.
Puti.
Aking mahal.
Diyan sa washing.
Aking mahal.
Nariyan.
Charit, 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 chat, chat, chat. Ay, naku. Ah, ayan po ang panahon dito sa amin ngayon.
Baba mo lang ito.
Kahapon po yung maganda ang panahon. Ay, ba na naman po.
Dito sa kabila.
Inuulan na naman po kami. At gano'n, magaganda na po ang aming ano ay, mustasa. Malalapad na. Hindi na makita halos yung kawayan.
Bumabay kita, yan.
So yan po, oh, sobrang lakas ng ulan.
Baka dito magbaha.
Yan o, tinan mo.
Namumuti.
Kaya maganda lang ang palayan. Hindi ka na. Di maganda sa palay, na wala na.
So yan po, at kami muna idadaan saglit kala Nanay Minda. At kami lang po may papadalang hipon at alimango kay Gio.
Maganda, wala na.
Si Gio po ngayon ay pauwi na ng Maynila. Oh. So yan po, grabe kalakas ng ulan. So, namumuti po, hindi po kita yung mga kabahayan doon ah.
Ayan po, nandito kami kala nanay. Ay, ay. So yan po, nandito kami kala nanay. So yan po, at kami nandito na. Yan na si tatay. Papasok na po siya sa taniman. Yan si Mahal. Hi, Maloy! Yan. At ito naman po yung mga binili namin na pananim. Yan po ay okra at sitaw. Yan po yung aming mga itatanim. Oh, Mahal.
Sobrang lakas po ng hangin dito. Parang pong may bagyo na naman ang panahon. Pero ito po ay pangkaraniwan po lang dito sa amin.
Malamok.
Kaya kung kahapon po ay mainit, ngayon naman po ay tingnan po ninyo ang panahon. Talaga pong dito ay paiba-iba.
Balik na naman ito.
Ngayon po na may uwa. Kala mo may bagyo.
So yan guys, yan po. Magandang umaga sa inyong lahat. At kami po ay magtatanim na muna. Anak, doon ka muna sa kubo, hala.
Ay, hindi ko pala naisara yan.
Eh, sinabi nga ni tatay.
Ha?
May kadadala ngayon. Ah!
Ay, dati isara ito ah. Oh, at para hindi naman oh, mabagagabok yung ano ah.
Ay, oh, basang-basa pala naman ito, mahal.
Pero nalinis naman siya. Tanggal ang alikabok eh.
Oh.
Dapat pati mais ko na itong ito. Hindi pala natin naisara kahapon.
Saka pala lang ito yung gusto mo.
Wala yung kung wala tayo sira yun. Ay, angat. Yan guys, at nag-aano na po si tatay.
Si tatay na ano na.
Tama-tama po, ano ah. Ang lupa po ay basa. Saktong magtanim.
Sabi po ni tatay ay pag daw po ganyan ay ano, madali daw pong tubo. Hey, ang kawawang dahon ng saging, mahal, ah. Sira. Sa lakas ng hangin. Kala ko ngayon ay mainit, mahal. Pero, so ayan po, at bawat tisik po ay dyan natin po ilalagay yung bawat buto po ng sitaw.
Ay, hindi ko lalagyan ng ganito, hindi matutungtungan.
Si tatay po ay maagang gumising para po gumawa ng ganyang pantisik na kawayan.
Hindi na.
Titisik na po sila. Yan po naman yung tatamnan ng okra. Yan po yung kahilera ng mga saging. Yan po yung mga okra pong itatanim natin.
Eh bakit, Papa?
Dito po naman ay sitaw.
Papa, bakit? Ay, dito magtatanim ng okra. Hindi doon sa atin.
Eh dito para dito yung malawak ang taniman.
Bakit po hindi palawak sa atin?
Eh may mga bahay na po doon. Kaya dito tayo magtatanim.
Bakit may mga bahay na?
Wala na tayong taniman.
Ay, doon lang sa may gilid, Papa Ray. Kung parang magnet na eh.
Dabot oh, mahal.
Hindi mo kami tinapay.
Yan po kami pinagbili ng pananim. Yan po yung sitaw na ating binili. Ito po.
Mama ko din magtatanim ng okra. Papa, hawakan mo muna.
Wow! Pre.
Mama, wala naman tayong pandilig.
Na.
Oo, kung may sariwa pa, yan eh.
Alin?
Ang ito, ko.
Para naman tatay mo lalapit na itong pamatahan.
Dito. Yan, sige. Dito.
Dito anak sa malapit.
Yan, yan. Yan.
Ay.
Dito, dito.
Hindi.
Oh.
Tingnan mo, diba?
Sige, tamnan mo diyan.
Ah, sige.
Okay.
Oh, sige, lagay. Yan, lagay. Oh, sige. Yo, galing.
Ilan pa?
Ito, 2, 4, 6, 8, 9 pa yan pa dapat. Isang kampo dito ah.
Doon sa hawan.
Tatay dapat pa. Saan ba na tatay? Saan banda? Saan banda tatay?
Saan banda po tatay?
Saan banda po tatay?
Anak, nasa na sila mo kawayan?
Pasa, ang pasa.
Pwede.
Bigyan mo si tatay ng kumuha ka doon si tatay sa hap.
Tulog.
Ito tayo tayo nagkamasa na.
Tulog.
Oh.
Tara, si okra.
Kukuha
Mga pa.
Anak, kuha ka pa.
kita.
Puti pa.
Tatay.
Ay, tatay, meron pa pala. Ay, nasa isa pa.
Mami. Ano naman yan?
Ito iba na.
Ano yan? Kangkong.
Ano kangkong? Maluwa pa si kamuti ah.
Kamot. Mga naiwan na yan. Kahapon.
Meron pa din. Ano?
Walo pa pa, dahil. Ay, dati sa okra po ilang puno? Dalawa, isa lang. Isang buto.
Wala. Pero may marami rin mo dalawa ay.
Lola.
Mami!
Para
Dito na lang. Ay, yung ating ginawa doon sa pisa.
papatinalaan.
Alay, mami!
Ano itong hangin na ito? So, ito po tayo magtatanim na. Bawat tisik po ilalagyan natin ng dalawang buto ng okra. Dito anak ah, dito ah.
Adun, tara. Ito lang, ito.
Sige. Aba, hindi ko alam sa'yo. Bigyan mo yung dalawa. Sige. Isod anak, isod anak. Dahil baka kayo matusok na yun.
Mama, dalawahin ko na ha. Dito naman eh.
Anak, tama na diya.
Ito po na naman ang ulan. Hangin. Tayo po muna sisilong.
Dito naman po ay magtatanim kami ng mustasa. Kay tatay pong pinadpadan lang yung aming tanim diyan na ano po ay pinya. Yan po si Malat. Inaayos po yung kubo pa. Malinis na yung kubo. So yan po. Tayo naman ay mustasa ang itatanim ngayon. Pagkatapos po nito kami pauwi na.
Tayo pala konti.
Pag yan po yung nagkaigay, marami-rami kaming gugulayin. Baka po kami pwede pa makapagbenta.
Tayo.
Yan, tayo po. So yan po, at dito po sa aming kubo ay nililinis na po ni Mahal. At po, marami po ng mga nalaglag.
Kuha pala yung tarpaulin, mahal.
Oh, marami na pong natanggal na bubong po, na pawid. Kaya po kanyang nililinis at plano po namin dito kami magmukbang. Malinis tingnan. Yan po, tito yung maulan ang panahon, mahangin. Ay kami naman po tapos ng magtanim. Ayan po, nataniman na rin ni tatay ito ng kamote uli ah. Yan po ay halos 5 idas uli. Nakapagtanim na rin po kami ng sitaw at okra. Pagbalik po namin ay kami magtatanim pa uli ng okra tapos po ay talong. So yan po si tatay. Yan guys, kami po muna ay uuwi na. Tapos na naman po kami magtanim. At ano po, linis na rin naman po dito sa aming kubo. Linis na rin po dito sa aming taniman. So yun lamang po at maraming maraming salamat po sa inyong panonood at sa walang sawang pagsuporta po sa aming YouTube channel. Ingat po ang lahat. God bless. Bye-bye!